Okay na, Mac? Kita mo ang taas. Mamaya, antayin natin bumaba. Taas ng R P M eh. Yan yung tinipid mo na matagal kang hindi nagpa-maintenance. Kung ano yung taas niyan ngayon, yun yung dumi na kumalso sa'yo. Ibig sabihin, yung R P M mo mababa, pero sa totoong trabaho niya mataas.
Akala mo lang iba.
Ah. Kasi ang nangyayari kasi minsan, nagkakaroon ng pagdaya sa ibang mekaniko. Dinadaya dito yung adjuster. Kung tutuusin, hindi naman to kailangan galawin ng galawin eh. Diyan dinadaya nila para yung minor mahabol. Yung in-adjust mo, yun yung tinaas ng konsumo mo. Antayin lang natin lumamig para may ah, uminit, para makurek ko yung tamang R P M. Ayan. Spark plug ni sir, ang sulit na sulit. Ilang taon, sir? Dalawang taon ba kuha mo?
Hindi, apat na ito sa akin eh.
Yan na talaga.
Naglilima na ngayon.
O, maglilimang taon na.
Mula makuha ng kotse.
O. Sabagay, bihira naman gamitin. Sulit na sulit na yung spark plug. Ano lang natin kasi
Saan saan?
uh, kaya tsaka yung spark plug mo abnormal yung function, baka medyo basapan ng gas, yung mga part na hindi nasunog.
Sa mahulog.
Tayo natin matuyo. Tapos saka natin i-correct yung minor. Maganda naman sunog. Ayan, kita mo, bumalik na sa one thousand. Tayo pa natin. Mamaya. Kasi yung sakit na dinulot nung hindi mo pag-maintenance, eh, kumbaga sa ano, kailangan hilot-hilotin. Tayo lang natin.
Yan, mga nababasa na ito.
Next, i-budget mo na to ha.
Oo nga, yung pag lagi siyang basa.
Uh, wag mo nang antayin masira yung compressor mo. Ano to, ang uh, low pressure ng low side hose ng ano, kinikrimp yan, hinihinang.
Ano ito sa
Aircon sa aircon. Although may lamig pa yan, pero unti-unti na mag-a-affect yan.
ano ito, papalitan na ito.
Uh, palit po yan.
Tapos, diretso na tayo ba vacuumin. Tapos, palit na ng freon yan automatic. Oil, mag-add din ng oil.
Hmm.
Kasi sa iba, pag nagpagawa ka ng aircon, hindi na inaano yung oil. Ng freon.
Ganun ka.
Ha?
Palikod na.
Sino?
Ito. Hindi ako kalpa. Ano? Ito niya.
Hindi ako tinawag. Ang hawakan mo.
Kaya ka naman. Sabay.
Wala nagsabi na.
Ayan, normal na minor mo. Kaya lang, yun, yung oil mo, medyo malagatak. Kailan ka lang nag-change oil?
Yung ano, sadya.
Ayan, narinig mo?
Naka, ano na lang kan, one thousand kilometers.
Yun yung minsan kapag tinitipid natin yung oil, ayan, possible hindi masyado nakakaakyat na yung langis or makapal na or pangit na for short. Um, ay nababagay lang talaga kasi ng langis ito. Hindi pwede yung ordinary. Nahirapan siyang iakyat.
Ah.
Pag sinunod mo yung kilometers, iniisip mo yung nakasulat, pero yun, yung performance niya kulang na. Basta walang tatalo siya pag maagap. Yan, yan lang ang agaw pansin yung tunog. Pero may kukorek mo pa yan, maagang pag-change oil.
Hmm.
Normal na yung R P M mo doon. Yan yung normal niya.
Yung yung normal niya yan.
Oo. Yan yung dating minor niya sa'yo. Kung na-late-late ka, magagasgas yung liner mo. Dahil syempre, yung spark plug mo, hindi na rin makapagtrabaho ng maayos.
Uh, hirap na, no?
Uh, oo. Yung gas na hindi nasusunog, maaari mag-damage yun dun sa loob ng block mo. Although maliit na porsyento, maraming hindi naniniwala, pero mas nakakapaniwala pag sira na eh. Valve cover sa kasilya mo. Pag tanggalin mo lang, para ako na magagawa. Ikaw lang magtanggal.
Kaya mo rin, i-cancel ko na ulit.
Ha?
Cancel ko na ulit, palitan ko ng langis ulit.
Oo, oo, oo. Tapos, huwag mo nang masyadong isagad. Di ba, sagap ka lang ng konti.
Hmm.
Kasi minsan, isipin mo na lang lagi, mas mahal yung pagpagawa.
Kapag na-reach yung five thousand kilometers,
Kahit hindi nga, kahit mga three to four thousand lang.
ah, uh,
Malayo na yon. Matagal na yon.
hmm.
Ah, ito yung spark plug ni sir.
Pagka yung baba ng transmission yan, nasa magkano maubos?
Manual, matic. Ah, ito, manual ito na.
Manual, oh.
Ayan. Labor.
Labor. Tapos yung ano niyan, papalit, pressure plate, lining, bearing.
Yung pyesa, may, mahigit lima yata.
Yun lang naman yan eh.
Mahigit, mahigit lima yata yung set. Ewan ko na ano.
Isang set na yun.
Oo.
Tapos halimbawa walang, kung may machine shop ang flywheel, automatic, magkano mong machine shop?
Automatic yan. One, two.
Hmm.
Ayan, road test natin.
Wala pa rin sa tin, ano?
Uh, budget. Ay, papasok ko. Ah. Ito naman yung Vios na hindi sensitive kahit replacement parts. Compared sa ibang modelo. Uh, kita mo mayroong kapwa ko nagpa-vlog, ayaw niya magkabit ng um, replacement, more on original. Tama naman yon. Yun talaga ang dapat.
Oo.
Para walang complain, walang ano. Kaya lang, yun nga, um, hindi lahat may budget eh.
Oo.
Kaya ngayon, ang ginagawa namin, um, yung replacement parts kasi, mayroon namang mga diskarte yan kung paano mo mas patagalin. Tsaka importante, tuturuan mo yung customer kung paano.
Oo.
Paano maingatan, paano ang gagawin para walang back job, walang complain. Yun. Kasi kahit anong galing ng mekaniko, pagka raskal yung driver, yung nagda-drive, wala lahat yan. Kagaya yan ng bushing, palitan mo ng original, palitan mo ng replacement. Kapag sa lubak hindi nagme-minor, sa hams, ay wala yan.
Wala. Wala din.
Wala yan. Kahit original pa ilagay niyan. Ayan, sir. Pag-test natin.
Vios. Para makita ko rin yung lining mo kung ano na. Ayan, yan ang tamang minor talaga yan. Ayan.
Ah.
Tsaka hindi siya nagpa-fluctuate, fluctuate. Tapos, isa pa na dahilan din ng pag-fluctuate minsan ng aircon ay yung ano, uh, ito dapat i-steady mo lang to. Pag patay mo kasi nito, patay na rin yan. Lahat ng switching na yan, patay na yan sa aircon.
Ah, ito lang dalawa.
Oh, patay na rin yan. Ito lang. Kasi ito, mabilis masira. Pag nasira itong thermostat electronics mo, mag mamalayan mo gagawin nung gumagawa sa'yo, naka-manual na dun sa baba.
Hmm.
Kaya ito, wag mo na, i-steady mo na yan kung saan mo gusto i-set doon na.
Hindi mo nagagalaw.
Kasi yan, pag napudpud, parang radyo to yun, napupudpud yung tanso niya. Yan lang, para iwas kasakit sa ulo. Yan, may lalo mo pa. Ganda na ng minor. Maganda yung tambutso mo. Ayan ang minor niya talaga. Ayan. Ayan. Kita natin kasi pag-i-slow siya magbaba pa. Basta ang minor naman ito, sir, basta hindi bababa ng five hundred, good na good yan. Pag bumaba, malfunction na yan.